Ah, sasabihin mo.
Ulo.
Ulo.
Ulo channel.
Ulo Channel. Ah. So yun mga kapatid, at kasama ko na naman no, ang batang makulit na ang pangalan ay si
Ulo.
Si Ulo. Ang kanya pong YouTube channel ay, ang pangalan ay
Ulo.
Si Ulo. <laughs> So yun mga kapatid, ang bata ka rin, nakakatuwa. Pag sa kulit, ay, labas naman ng push on. Ay, labas ng push on, yan. At ari nga akong batang aray, yan, pinakita yung mga tigdas-tigdas. Aray, nagkabulutong. Yan. Kami wala magawa, kami ay nasa may ilalim ng puno ng
Buko.
Buko. <laughs> Kami din nasa ulo ng nasa ulo. Nasa puno ng buko. Yan. So, yun no, mga kapatid. Pagkahugar ng hapon, hindi kami lagi ho na rin magkatungkuan din ay. Sa aray, sa bangkong aray. Tignan niyo, yan, bangko. Yan.
Ay, bago na kasi.
Habang kami ho ay nag-aantay, kami nangangati ho kami ng ibon na mayang pula. Yan. Sabi ko nga ho kanina din ay tumulog na at naikilumaki. Lakad na, tulog na at lumaki. Ah, bakit ga ang mga ina lagi sinasabi sa mga Oo, bakit ang mga ina lagi sinasabi sa mga anak tumulog para lumaki anak?
Jensen.
Pare, Justin.
Yan.
Yan, aray ba, may isa pa ho din yung makulit. Yan. Ano pangalan mo? Sabihin, pangalan mo.
Jensen.
Jensen, oh. Sabihin mo, hello po, guys.
Hello po, guys.
Oh, yan.
Kasi ulo, guys.
Oh, aray, si Ulo pa rin silip. So, yun mga kapatid, at ano pa nga sasabihin, ha?
Ulo.
Hindi ka magkukwento.
Ha?
Wala kang kukwento. Bakit ka pinapatulog lagi na yung ina?
Oo, pinapatulog ako.
Pinapatulog ka, bakit?
Pinapatulog ako pag nalaki ang bunta, ubusin ko.
Ah, para pagiging lumaki. Bakit ka mga ina laging gayon, ano? Kahit nung ako'y bata ay. Sabi sa akin eh, ikaw ay tumulog at lang ikaw ay lumaki. Eh kung kayo ka naman tayo pinapakain, ano, ng masasarap, ano, ay di tayo lalaki, ano. At saka nasa gimes, ano. <laughs>
Hello!
Oh. Ano si Jensen? Oh, si Jensen, ah. At tawa-tawa, dalawang rin mga kapatid at nakikita daw ang kanyang sarili. Oh, mama, oh.
Hello! Hello!
Yan, oh. Eh, ano ka pangalan na yung ina?
Michelle.
Ha?
Michelle.
Michelle. Ah, ang iyong ama? Ang pangalan?
Papa Pipoy Loko.
Papa, ano na?
Papa Pipoy Loko.
Papa Pipoy Luko. <laughs> Ay, siya patay ka. Patay ka panood daw. Maas, mumurahin ka na on. Oh, may asbar ka daw. Oh. Siya. Mamaalam na. Tayo, eh, kuwan, mahaba na ay. 3 minutes na. Ha?
Bye.
Oh, bye-bye. So, yung mga kapatid, at Jesse pa rin. At mamaalam na. Oh, bye-bye na kayong dalawa.
Bye-bye.
Oh, bye-bye po. Yan. Oh, thank you so much for watching. Yan. Bye-bye.